Ito na po lahat ng grocery na ipapamigay sa Team Marites. Wow! Dami po.
Maraming salamat po! Yay! Masaya na naman ang Team Marites!
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa Anuling sa Cebuana dahil meron po akong i-claim na padala at yun po ay para daw po sa Team Marites. Yun po ay galing kay Tita MJ. Bali si Tita MJ po ng San Diego, California ay nagpadala ng pang-grocery daw po ng Team Marites na worth 500. So yung pong walong Marites ay makakatanggap ng grocery at bali yung pong ikasiyam si Mama ay cash po ang pinapabigay ni Tita MJ. Ayan, at maya-maya po ay ako'y papunta na. Tiyak na matutuwa na naman po ang Team Marites dahil kamakailan po ay nakatanggap sila ng biyaya ay ngayon ay meron na naman po. Matatanggap po sila. <laughs> Kaya tiyak ay tuwang-tuwa na naman po yung mga ayun. At ako po ay masaya rin para sa kanila. <laughs> Dahil kumbaga yun, malaking bagay po sa kanila yung matatanggap po nilang grocery. Hindi na po nila bibilhin. Yung pong mga Marites ay yung pong mga nanay, nakakatuwa po at parang marami po ang natutuwa sa kanila at yun, katulad po ni Tita Ninang, nagmamahal po sa Team Marites. Sobrang nakakatuwa laang po dahil yun, ang Team Marites po ay kumbagay madami pong biyaya ang natatanggap. <laughs> Nakakatuwa lang yung mga mamis. <laughs> Tapos po yung mga lola na po doon yung iba. Kaya yun, thank you so much po kay Tita MJ. At bali, bukod po doon sa Team Marites, ay meron pa rin po siyang mga pinapabigay na iba pa. At si Mama po ay wala dito ngayon sa bahay, kaya di pa naririnig. <laughs> Kapag ka po narinig na, tiyak na imamarites na kagad. <laughs> Nagmamarites siya sa kapitbahay. Ang bantay dito sa tindahan po ay ako, tsaka po si Indong. Si Indong po ay walang pasok. At inaantay ko po si Kagwapo lang, mga kadilag. Yan, at nakuha ko na po yung remittance na pinadala po ni Tita MJ. Bali, sinamahan po ako ni Lugs. Kanina lang po yung nagmamadali at si Kagwapo lang ay may pasok pa. Yan, thank you. Bye-bye, ingat. Nandito na po ako sa tindahan namin. Dito po ako bibili ng grocery na ibibigay po para sa Team Marites. At si Mama po ay naririto. Wow, ayan po siya. <laughs> Meron po ulit Mama na gustong magbigay ng grocery para sa Team Marites. At yun daw po ay dito bibilhin sa tindahan natin.
Salamat po.
Thank you so much po. Siya po ay si Tita MJ. Yun din po nagbigay sa inyo nung nakaraan.
Maraming maraming salamat po, Tita MJ.
Thank you so much po. At yan, dito po kami bibili sa tindahan ni Mama. Wow, nakakatuwa naman po itong tindahan ni Mama. <laughs> At palaging nabibilhan kapag ka po may magpapabigay ng mga grocery. Nakakatuwa din po dahil ito pong tindahan ay ano po, dumadami na ang mga paninda. <laughs> Pwede po ah. Wow. Halos ilang buwan na din, Mama, simula po nung ikinagtindahan, hani. Ay siya ay ano ah, dumadami-dami po ang paninda. Tapos ay ang talagang sobrang nakakatuwa ay kapag ka may, yun nga, may mga biyaya na matatanggap. Mama, bakit ikay parang nagre-ready na kagad? <laughs>
Sabi ko, kukuha ka na yun, kaya binibilang ko na.
Excited po ang ating tindera. Ay, so bale yun, dahil ikaw ay nagre-ready na, ay sabi ni Tita MJ, ang bibigay na grocery para sa Team Marites ay 8. Tapos, yun po ay worth 500 pesos ang bawat isa. So, yan, bibigyan natin ng mga talagang pangunahing pangangailangan ng mga Team Marites. At bali kami po ay wala nang intro-intro si Mama. <laughs> Talagang nagre-ready na po kaagad. <laughs> 8-8. So, kinukuha po ni mga kape. Oo nga naman, kape ang pangunahin ditong pangangailangan din.
7, 8. Tapos, samahan ko pa ng asukal.
8. Yan, asukal. Siyempre, pag may kape, may asukal po, honey. At ako po ay may niripak na din ng mga bigas. Yan, sasama din po natin yan sa grocery. Dahil yan po ay number 1 na basic na pangangailangan ng bawat Marites o kahit po sinong pamilya. At akin na pong tutulungan si Mama.
1, 2, 3, 4.
Ito mga asukal. Sabagay, atin na muna ang ilatag para mamaya isisilid na lang po, honey.
Apat. Diba? Hindi ko na ito dinisplay eh.
Anim.
6, 7,
8. Tapos ay ano pa?
Saka ito din.
Pambabad. Ay, oo. Oo nga naman, pag may sabon, mayroong pambabad. Ayan, at si Mama po ay nililista na. Yun pong isang grocery na ibibigay sa Team Marites. Kumbaga doon siya magbabase at yun na may pare-parehas po ng pagbibigyan. Kung yung isang bag ay halagang 500 pesos na po. Calculator. Ito po. Ayan.
Bumili din po si Mama ng eco bag. So, ito po yun. Nescafe, asukal, noodles, powder, sabon. Tapos po ay yung bigas, nakahilera doon. 5 kilo daw po ang bibilhin. Ayan, at tapos na po ni Mamang computin. <laughs> Tingin niya Mama kung magkano isa. Siya ay, oops. Saktong-sakto nga pala ang atang calculation. Ayan.
501.
Oh, 501 ang bawat isa. Oh, okay na po ito. At akin na pong ilalagay ito mga kadilag. So, ito na po lahat ng grocery na ipapamigay sa Team Marites. Wow! Dami po. Naidagdag ko na po diyan yung bigas. At bali yan po ay ilalagay na din namin sa eco bag.
Ay, 2. Nagkat nga lang ako.
<laughs> Sina Mama po meron na daw group chat. <laughs> Naggawa po siya at para pagka ano nga, may meeting ang Team Marites ay doon na laang. So si Chacha lang dito para dito i-invite Mama hani.
Mm-hmm.
Yan. So dito daw lang po ni Mama papakuha yung sa Team Marites sa bahay.
Ibabaw nila ang anak ko.
Aha.
Asya na.
At ang bawat isa po ay makakatanggap ng, yun, may 5 kilo po silang bigas. Tapos ay may isa pong asukal at saka po kape. Tapos may 3 noodles. Tapos po ay may isang bar na sabon. At saka po mayroong 6 pieces na powder. Ayan. Saka na pong ilalagay. Ito na po yung grocery na ilagay na po namin sa bags. Bye din na po ang president. <laughs> Wow!
Ben!
Tita, meron ulit kayong blessing na matatanggap.
Wow!
Meron kayong grocery.
Thank you po. Ano man ang kunin doon eh.
Ayan. Hop.
Ilalagay nga muna rito.
<laughs>
Ano?
Amin na pong ilalabas para kukuhain na lang mamaya ng Team Marites.
Tatawagin ko na.
Ay, yeah, tatawagin na.
Ito naman ang president ay.
Ayan, at dito na po namin ni Mama nilagay sa may upuan yung pong para sa Team Marites. Siya po yung nagsisilong muna ng damit at baka daw po umulan.
Ulan eh. Ang damit ni Marites.
Oh, mukhang uulan. At tinatawag na po ni Tita Janice ang mga Marites. Yan, dito naman.
Ini-invite naman po dito sa bahay. Pwede nga dito kayong magkaroon ng meeting with payong. At naglalabas po si Mama ng opo at baka may mapamarites ay.
Wala na.
Yan, at nagdadatingan na po ang Team Marites. <laughs>
Maganda na tayo ni Miguel eh.
Oh. Wow, narito si Kiana at si Habi. Oh, kompleto na ang Team Marites. So, yung pong iba ay may mga trabaho. Kaya yung mga representative po ang pumunta. Ayan, oh. Meron po kayong biyaya na matatanggap from Tita MJ. Yeah. <laughs> Thank you po. Oh, kuha na kayo, kuha na. Tigigisa kayo diyan. President, kuha na. President, pangunahan mo na. Wow. Yay.
Tama, wala na namang bigas. Dalawa nga sa iyo. Thank you po.
Oh, thank you po.
8, 9, 10.
<laughs> Yan, kay Inang Ronita.
Oh, ito ay para kay tatay.
Tatay. Kuya Mike ang representative. Yan, thank you. Ate Ivy. Yan, may work, may work. Yan, bali ang Marites po ay siyam lahat. Yan, yung iba ay wala dito, may mga kanya-kanyang hasi. Oh, representative. Maraming salamat po. Yay! Masaya na naman at Team Marites. Oh, may di, tama-tama. May di si... Ay, Ben pala, ang representative ni Ate Ivy. Kuha na po kayo ng isa. Ng Ronita, yan. Yan po ay from Tita MJ ng California. San Diego, California. <laughs> At pwede po si Kuya Owe, kukunin po yung kay Ate Ivy. Representative po siya. Kabahay po yan ni Ate Ivy. Kabahay. At kapatid. Thank you po.
Thank you, maraming salamat.
May pagsaing na. <laughs> Galing ni Kuya Uy, naka-e-bike. Yan ang maganda at may service. Wow! Sige, ingat kayo. Oh, yeah. Oh, sige, liko, liko. Liko, liko. Hop, hop, hop. Baba, ba. Dandan. Iya, naka-e-bike. Pagkuha. Ganun ang maganda pagkuha, ma. At hindi napapagod. Hindi mabigat. Po sila, ang Team Marites. Bye-bye! <laughs> May kape. Bye-bye. Yan po at nag-uwi na ang Team Marites. <laughs> Ah, no din pala si Tala. Oh, kagigising. Oh, ganda ng gising ni Tala. Ah. At dahil naririto na din po yung tatlo, ay ako'y may ibibigay, pinapabigay ni Tita MJ. So, 1,000 for Mama.
Wow! Thank you po.
Yeah. Dahil ikaw daw, kaya ikaw ay walang na-receive na grocery kahit kay Team Marites ay cash daw po ang pinapabigay niya sa iyo.
Salamat po.
Thank you po. Tapos ay kay Tito Apay, 1,000.
Thank you po.
Dahil nung nakaraan daw, Tito, ay wala siyang naiabot din sa iyo na yun. No? Ay nakalimutan ka daw po na yung nakaraan. Kaya ngayon na yan, pinapabigay po.
Thank you po.
Tapos po ay kay Betty, 500.
Hindi.
Pambili ng diaper.
Aba, dadalhin marunong na. Oh. Thank you.
<laughs> Thank you po.
Thank you po.
Diaper, tsaka tinapay, nakain na iyan.
Ba, papay.
Ayan po, at bali naibigay ko na po yung pinapabigay po ni Tita MJ sa Team Marites. Ganon din po yung kala Mama, Betty, at saka po kay Tito. Si Tita MJ po ay may pinapabigay din po sa akin na 500 pesos. Ayan, thank you so much po. Pangdagdag ko daw po sa aking GCash business. <laughs> Ayan, thank you so much po ulit kay Tita MJ. Nawa po ay patuloy pa po kayong pagpalain ng ating Panginoon. Ako po ay sobra talagang natutuwa para sa Team Marites. Dahil parang dumadami po yung nagmamahal po sa kanila <laughs> at nagbibigay ng mga groceries na talaga naman pong magagamit at malaki pong tulong sa kanila. <laughs> At ngayon po ay papunta na po ulit ako dito sa tindahan namin dahil ako po ay magbabayad na kay Mama. At by po si Mama, iniimpis na po kagad yung kanyang paninda. Iniisip siguro, ano kaya namang isasakada ko? <laughs> At wow, may 1K si Mama. Ano po gagawin mo sa 1K?
Pansakada ko ulit.
Yeah, <laughs> pansakada ulit. Pansakada ng ano po?
Yung wala pa rito.
Ah, wow, yan.
Na may iba.
At ako po yung magbabayad na sa iyo.
Ah, sige.
Ng tawag dito. Yung nabili po dito sa tindahan. Po mama yung 2,000. Oh. Ayan.
Salamat po.
Thank you so much po. <laughs> At ito naman po, may sukli pa bali kay mama. Bali 4,000 lahat iyon. Ay sa bigas. Sa akin pong paninda. Wow, thank you po. Pati po ako ay may benta din. <laughs> Ayan, at muli, thank you so much po kay Tita MJ sa blessing na ibinahagi po ninyo sa amin. Ganun din po sa Team Marites. At hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!